Bagamat lumalalim ang usapin sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea, ang kamakailang pagdating ng dalawang Amerikanong warship sa Scarborough Shoal ay hindi simpleng balita lang, ito ay sinadyang kilos na may malalim na implikasyon sa ating pambansang seguridad at patakarang panlabas. Noong ikalabintatlo ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't lima, narating ng U S S Higgins, isang guided missile destroyer, at ng U S S Cincinnati, isang littoral combat ship, ang mga karag sa paligid ng Scarborough Shoal bilang bahagi ng tinatawag nilang Freedom of Navigation Operations. Layunin ng mga misyon na ito ang hamunin ang malawak na teritoryong hinihingi ng China at ipakita na ang internasyonal na karagatan ay hindi basta pag-aari ng sinuman. Ayon sa Philippine Coast Guard, nadayang ng Chinese Navy ship ang dalawa at wala namang naganap na insidente. Gayunpaman, mas matindi ang nangyari ilang araw bago nito. Nagbanggaan ang dalawang barko ng China habang hinahabol ang isang Philippine Coast Guard vessel sa Scarborough Shoal. Ang insidenteng iyon noong ikalabing isa ng Agosto ay naghatid ng panganib sa kanilang rehiyon. Isang Chinese Coast Guard cutter at isang Navy destroyer ang nagbanggaan sa high-speed chase sa Scarborough Shoal, dahilan para masabing labis na delikado ang ilang modus ng China. Ang kalakihang destructive ng galaw nila, lalo na ang water cannon at aggressive intercepts, ay bahagi ng tinatawag na gray zone tactics na hindi ganap na nagbubunsod ng kaguluhan, pero tiyak na nagpapataas ng panganib ng aksidente o escalation. Sa harap ng matinding tensyon, ang pagdating ng mga U S warship ay malinaw na pagpapakita ng suporta sa Pilipinas bilang matagal ng alyado. Tinawag itong bahagi ng Freedom of Navigation Operations ng Estados Unidos, isang pulis internasyonal sa karagatan na nagtatanong sa labis na pangangailangan para humingi ng pahintulot sa mga pandaigdigang ruta na ayon sa internasyonal na batas ay malayang daanan. Hindi rin lingid sa atin na agad itong inaniban ng pinakamalaking joint military exercises sa taong ito, ang Australia-Philippines Exercise Alon, na ginanap din malapit sa disputed area at may bahagi ang advanced war assets, live fire drills, F A eighteen jets, guided missile destroyers at marami pang iba. Ito ay nagpahiwatig ng kolektibong determinasyon na panatilihin ang rehiyon bilang komunidad na sumusunod sa international law. Kapag natunaw natin ng husto ang pangyayaring naganap noong nakaraang linggo, mahalagang alalahanin na nagtatagpo dito ang ilang puwersa. Una, ang mapangahas na agresyon ng China sa mga karagatang saklaw ng Pilipinas sa pamamagitan ng high-risk maneuvers. Ikalawa, ang tugon ng Estados Unidos bilang protector ng prinsipyong umiiral sa karagatan, at ikatlo, ang pagtatag ng matibay na depensa sa rehiyon sa pamamagitan ng pagsasanay kasama ang mga partner gaya ng Australia, Canada, Japan, at iba pa. Sa ganitong konteksto, ang Pilipinas ay nasa landas ng mas matibay na depensang porma at diplomasya.
Sa isang banda, pinipilit nitong manatiling mahinahon at iwasan ang overreaction. Gaya ng sinabi ng opisyal na si Alexander Lopez na maaaring ito'y image repair maneuver ng China pagkatapos ng embarrassing collision nila, at iginiit na ang Pilipinas ay measured pa rin ang approach at hindi agad magpapadala sa mga tensyon. Gayunpaman, ang matibay na suporta ng United States, Australia, at ng regional partners ay nagbibigay lakas at tiwala sa Pilipinas na makipagtindig hindi lamang sa sariling lakas kundi kasama ng mga kaibigan. Bukod dito, may ibang dimensyon ang usaping ito, hindi lang ito labanan sa teritoryo, kundi labanan din para sa prinsipyo ng batas sa karagatan. Kung papayagan ang monopolyo ng anumang bansa sa mismong karagatang uri ng international waters, mawawala ang pantay-pantay na karapatan at mag-aangat ito ng sariling gobyernong banyaga bilang diktador ng ruta. Walang sinumang bansa ang dapat maging bantay dagat na pokus lang ng sariling interes. At dahil dito, ang mga paggalaw na tulad ng U S warships at mga joint drills ay hindi lang simbolo ng suporta sa kasalukuyang alitan, kundi simbolo din ng pagtatanggol sa paraang internasyonal at makatarungan. Sa dulo ng araw, mahalagang makita natin, hindi bilang propaganda o paputok ng politika, kundi bilang isang pinag-isipang estratehiya para sa pambansang seguridad at karapatan sa dagat. Ang Pilipinas ay patuloy na inilalagay sa krus ng giyera, hindi upang labanan ang China, kundi upang alalahanin ang ating karapatan bilang malayang bansa sa sariling tubig. Ang warships ng Amerika ay hindi banta, bagkus ay kalasag, hindi lang para sa atin kundi pati na rin para sa prinsipyo ng internasyonal na batas. At sa matibay na pagkakaalyado, sa patuloy na pagsasanay at pakikipagtulungan sa mga kapwa bansa, mas nasa tamang direksyon tayo sakaling magpatuloy ang tensyon.